Karapatan ko po ito mag-video ha. Sir, ano po yung, ano nyo, ano po yung... Ayan po, wait, wait lang po ha. Magbibideo lang.
Huwag mo kami ibibidyo ha, dahil
Hindi, karapatan ko po. May karapatan din po kayo magsalita, sir.
huwag mo wala kang karapatan para i-video mo kami kung umpis ko kayo.
Hindi po kayong karapatan mangumpisa ng cellphone. Sir, karapatan ko po.
Huwag mo kami ibibidyo, wala kang karapatan dahil wala kang permission sa akin para i-video mo kami.
Ah, sige po, sir ha. Hindi, ako, nagbibideo po ako, sir. Um, magpapaliwanag po ako, sir.
Oo, na-imbis na hindi ka makakasama. Tama ka sa mga mas lalo.
Ayan po, ah... Uh, beating the red light daw po ako. Hinuli po ako dito ng mga ng, ng mga security guard po dito ngayon. Pinapasettle po sa akin, ibabayaran ko. May pinakita po sa akin papel, two thousand five hundred daw po yun. Ang sabi ko po, tikitan niya na, tikitan na, na tikitan na lang nila ako. Ngayon, sabi nila, ikaklam daw po nila yung motor ko. Ito po yung motor ko. Ito po yung motor ko. Ikaklam nga nila hanggat di po daw nasa-settle yung bayad, hindi ko daw makukuha yung motor ko. Sabi ko, tatawag po ako ng enforcer. Magpapatikit na lang ako para tubos ko po yung lisensya ko dahil wala pa po ako pambayad. Pasensya na kayo, sir. Karapatan ko din po ito, sir. Hindi, nagbibideo po ako sa sarili ko para makita din po kayo. Pasensya na kayo, sir, ha. Ito po yung motor ko po. Sir, gano'n na lang po, sir.
Halika, halika, nag-video-video ka na, tapos yung video mo, halika, sumama ka na sa akin.
Hindi po, sir. Karapatan na dalhin ako sa lugar niyo, sir.
Wala, o sige, ito.
Tikit, tikit, hindi, hindi po papayag ng ganyan, sir. Ayan po, kay kaklam daw po yung ano ko. Wala po kayong karapatan iklam yung motor ko. Maniwala po kayo sa akin, sir.
Ba't kami maniniwala sa'yo? Kami nagpapasunod dito.
Sir, wala kayong pantiket, huliin nyo kami. Paano po ba yan? Oh, wala kayong pantiket, huliin nyo ako. Sige, papatikit ako. Bibigay ko lisensya ko sa inyo, pero kung may tikit pantiket po kayo. Sir, pasensya na po kayo. Karapatan ko po to. Tatatata, magbimis, mag, magtatawag po ako sa enforcer. Wala po kayong karapatan i-claim yung motor ko, sir.
Tumawag ka doon.
Opo.
Private subdivision itong pinasukan.
Eh,
Oo nga po eh. Nakikiusap po ako sa inyo eh.
Rules ng B F. Rules ng subdivision.
gusto mo, i-demanda mo yung B F.
O, sa'yo na, hawakan mo.
O, oo nga po, sir eh. Pero wala. O, sige, sasama ako sa inyo doon.
Sasama ka pala, ang dami mo.
Sasama ako sa inyo. Pero dapat tikita nyo ako. Hindi po ako agad magbabayad doon, sir. Dapat may resibo rin po kayo.
Kaya naman sasalita na ano, na,
Wala akong sinasabing foul po dito.
babayaran mo sa kanya ng ano, karapatan mo.
Karapatan ko po ito eh. Mag Opo, karapatan ko po to. Manguhuli po kayo no wala po kayong pantiket. Tama po ba?
Reklamo ko sa mga, ano namin, sa mga abogado namin.
Pinaniniwalaga ka lang nasa private ka eh.
Dapat sir, kung manguhuli po kayo, dapat may ticket din po kayo, sir.
Private subdivision nga to.
Oo nga po, kahit private po, may panticket din po kayo.
Kasama ka sa clubhouse, settle mo yung violation mo ro.
Dapat nga po, meron nakatayo dun eh. Doon pa lang po, nanguhuli na kayo, sir eh. Wala pong naninita ron, sir.
Saan ba hindi mo, hindi mo, hindi mo ba nakita kanina
Wala po nakatayo
Nandun ako sa gilid,
yan?
po dun.
oh, di mo ako nakikita.
Oo,
Wala, sir. Wala po kayo dun, sir.
Ipakita ko sa'yo kung saan ako kanina.
Kumana po kami dito, dumiretso na ako dito, wala.
Nandyan ako sa may puno, oh.
sumama na nga yung kasama mo na tumakbo. Ito, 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 ito. Ano, kung may rin dito.
Tawag na lang po tayo ng ano. Kaya kaya, pulis, kung ano yung violation ko, dun, dun lang po ako susuko, sir. Dadalhin nyo kami, yan po, dadalhin po nila ako sa clubhouse.
Noy!
O, oh, yung pa, ulihin nyo yun, oh. Gumana, no. O, ba't di nyo inuli yun, sir? O, ba't di nyo inuli yun?
Ano ka, ang dami mo na ano, pinangungunahan mo kami sa trabaho namin ah.
Dito ako kanina ko.
O, dapat nandun kayo, sir.
Huwag mo kami turuan.
Di namin kayo tinuturuan, sir.
Ano ka dyan, kumalaw ka.
Sir, di tama itong ginagawa nila sa atin.
Ano kayo? Ano, parado mo na yun, parado mo rin, oh.
Pera-pera to, ah.
Parado mo yung motor, kayo dito, no. Huwag niyo ba nagbagbo sa may truck? Saan ba kayo kayong dalawa? Saan kayo? Eh, sir, pauwi lang kami. Ha? O di na.
Ayos na operation to ah. Pera-pera to ah. Nahuli rin kayo, Nay.
Hindi. May, may, ano lang ang
Security guard, naninita na rin.
Ngayon, nandito na sila, boss. Tawagan mo yung tatawagan mo kung sino tinatawagan mo.